Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. So kahapon nga ay naitabla ng O K C ang kanilang series laban sa Dallas Mavericks. Halimaw na performance ang pinakita ni Shai Gilgeous-Alexander sa second half at nagtapos siya na may thirty-four points, eight rebounds, five assists, two steals and two blocks on fourteen of twenty-seven shooting sa field, including ang sampung mid-range jumpers. Bukod nga sa magandang performance si S G A, ang kanilang free throw shooting ay twenty-three of twenty-four as a team, habang ang Mavs naman ay twelve of twenty-three lamang. Bukod dyan ay nine points lang nga si Kyrie Irving on eleven shots at eighteen points, twelve rebounds, ten assists and seven turnovers naman kay Luka Doncic on six of twenty shooting sa field and two of nine sa three-point line. Sa series na ito ay walang duda na Mavs ang mas playoff ready at may advantage sa mga matchups kahit na O K C ang number one seed. Ngunit ang inaabangan na matchup dito ay ang tapatan ng dalawang M V P candidates, Luka Doncic and Shai Gilgeous-Alexander. At so far sa series na ito ay one-sided nga ito ngayon in favor of S G A. Nagtatala si S G A ng thirty-one point eight points, nine point eight rebounds, seven assists, two steals and two point seven blocks per game on forty-eight point four percent shooting sa field, forty-five point five percent sa three-point line at ninety-one point four percent naman sa free throw line. Habang si Luka naman ay twenty-two points, ten point seven rebounds, eight point seven assists, one point two steals, one point six blocks and four point two turnovers per game on thirty-eight percent shooting sa field, thirty percent sa three-point line at seventy-four point one percent naman sa free throw line. Alam nga natin na may injury si Luka at naaapektuhan nito ang kanyang performance. Ganun pa man, it doesn't change the fact na naaapektuhan din ng Mavs ng kanyang performance na hindi natin nakasanayan sa kanya. Sa ngayon nga ay nakikita natin ang pattern ng series na ito. Kahit na decent game lang nga ang laruin ni Luka ay may chance pa din na manalo ang Mavs as long as magandang nilalaro ni Kyrie, Washington, Jones Junior at Gafford. Ganun pa man sa O K C nga ay kailangan talaga palagi ni S G A na magpakita ng superstar performance dahil kapag nagka-bad game nga siya ay halos tiyak nang matatanggap nila ang talo. Sa palagay nyo ba ay kakayanin ng Mavs na umabante sa West Finals kahit na hindi natin nakikita ang Luka Doncic na nakasanayan natin? Ngayon ay tumungo naman tayo kay Anthony Edwards. Kung ano nga ang ginanda ng laro niya noong Game four ay ganun naman kaalat ang kanyang naging performance sa Game five, only scoring eighteen points at may four turnovers pa on five of fifteen shooting sa field at one of five shooting naman sa three-point line. Ganun pa man ay hindi pa rin nga natitinag ang confidence ng batang player na ito dahil sinabihan niya nga ang Nuggets ball boy ayon sa N B A insider Ben Golliver ng see you for Game seven. Ibig sabihin nito ay very confident nga si Edwards sa makukuha nila ang panalo sa Game six at may puwersa ang Game seven at babalik pa sila sa Denver, Colorado. Sinabi na din nga na natatawa na lang nga daw siya kay Joker dahil sobrang galing nito. Pinakita nga daw nito kung bakit siya ang best in the world. Deserve nga daw nito ang lahat ng papuri na matatanggap niya. So ayun nga po mga kaibigan, tingnan na lang natin kung makikita ba natin na bumawi si Anthony Edwards at magkaroon ng monster game upang maiwasan ng elimination at apat na sunod na talo sa playoffs. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?